Dahil sa malakas na impact ng pagsabog ng isang tangke ng tubig sa Parañaque, natangay umano ng tubig ang ilang sasakyan. Sampu naman ang naiulat na nasugatan sa insidente. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Sa bidyong ito, kitang ilang katao na nagkukumahog tumakbo matapos biglang tumapo ng tubig mula sa isang gusali sa Barangay Tambo, Parañaque City. Alas nuwebe trenta gabi ng Sabado na mangyaring insidente. Sa kuha ng Barangay Tambo one oh one Fire and Rescue, may kitang nawasak na tangke ng tubig sa rooftop ng gusali na kasalukuyang under construction ng loob.
While we were eating, uh, may narinig kaming explosion. Ah, uh, parang nga siyang, parang siyang ano eh, sa sobrang lakas ng explosion, para siyang yung parang sum- may, may sumabog, akala namin may sumabog na bomba or something eh.
Opo.
Mga after a few seconds, may second uh, explosion which was the transformer na pala.
Mhm.
Kaya nagkaroon ng blackout just sa may Quirino Avenue.
Sa lakas ng sumabog na water tank, tinangay ang ilang maliliit na sasakyan gaya ng e-bike at motorsiklo.
Nakita na namin yung water rumaragasa siya sa ano sa sa streets. O akala namin, akala ko tsunami. <laughs> Kaya ay, lakas ng tubig talaga since ano pa, nag-spark pa yung mga kable dun sa poste nila. Yung mga tao, sinabihan, sinisigawan na namin na ano, lumayo sa tubig.
Nasugatan ng may sampung individual matapos mabagsakan ng debris, pero isa sa nagtamo ng sugat ay hindi na nagpadala pa sa ospital. Karamihan sa mga nasugatan ay naglalakad sa daan, nagmamaneho ng e-bike, naghihintay na masasakyan at construction worker. Sinagot umano ng pamunuan ng gusali ang medical bills ng mga nasugatan. Naibalik din naman ang kuryente sa lugar matapos ang dalawang oras. Patuloy ang sinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa naturang insidente. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.